Hanggang sa agawin ng batang babae ang mikropono sa sahig. Inawit niya ang kantang nilikha nila ng kanyang asawa para sa kanilang sanggol sa sinapupunan, mga kantang pambata. Noon lang napagtanto ng babaeng bituin na ang batang pulubi na kanyang napagbintangan ay ang kanyang tunay na anak na babae. Batang munting babae.
好听，
Ikaw ang anak ko. Anim na taon na ang nakalipas. Siya at ang lalaki para sa kanilang malapit ng ipanganak na anak na babae ay lumikha ng isang kantang pambata. Ngunit sa araw ng panganganak ng babae, iniwan siya ng lalaki ng walang awa, at sinabi pang hindi niya kailanman minahal ang babae. Pinaniwalaan ito ng babae, at nawalan ng malay habang umiiyak sa sahig. Hindi niya alam na ginawa ito ng lalaki, dahil ang babae ay may malubhang sakit, at wala siyang perang pampa-opera. Kaya't palihim niyang ibinigay ang babae sa ampunang kapatid na makakapagpagaling sa babae. Ngunit ang kondisyon ng ampunang kapatid ay kailangang dalhin ng lalaki ang kanilang sanggol na anak na babae at umalis ng tuluyan. Matapos mag-donate ng bato ang lalaki para sa babae, niloko niya ang babae na ang anak nila ay namatay na. Ngunit sa loob ng anim na taon, kahit na naging sikat na mang-aawit ang babae, mahal pa rin niya ang dating kasintahan sa kanyang puso. Hindi niya kailanman naisip na tanggapin ang pagmamahal ng ampunang kapatid. Dahil dito, nagtanim ng galit ang ampunang kapatid. At siya, hindi sinasadyang napulot ang nahulog na jade pendant ng kaibigang matalik. Doon niya nalaman na hindi pa rin nakakalimutan ng kaibigang matalik ang dating kasintahan. Kasunod nito, nang pumunta ang babae sa ospital para magpa-check up, nagkataong nakilala niya ang tunay na anak na babae. Inalalayan niya ang batang babae na tumayo. Ikaw si Tita Lee. Nang makita ng babae na nakilala siya ng batang babae, labis siyang natuwa. Sinabihan niya ang batang babae na huwag magsalita ng malakas. Ang batang babae at ang kanyang ama pala, parehong mahilig makinig sa mga kanta ng babae. Napaluha ang babae sa labis na emosyon. Sa pagtatanong ng batang babae, nalaman niya na naalala niya ang mga nakaraan. Upang mapasaya ang babae, kumanta ang batang babae ng isang kanta para sa kanya. Nagulat ang babae nang matuklasan na ang batang babae ay kayang kuhanin ng tama ang ritmo at damdamin ng kanta nang may eksaktong pagkapit. Hindi niya alam, ang batang babae ay namana lamang ang kanyang talento. Bago umalis ang babaeng bituin, hindi lang siya pumirma para sa batang babae, kundi binigyan din niya ito ng isang paanyaya para sa tatlong araw na paligsahan ng pag-awit. Ngunit hindi niya alam na ang dating kasintahan ay naging isang coma patient sa loob ng isang taon na. Sa buong taon na ito, ang batang babae lamang ang mag-isang nag-aalaga sa kanyang may sakit na ama. Sa oras na ito, sinabi ng doktor sa kanya na kailangang makalakam ng perang pampaopera sa loob ng tatlong araw. Kung hindi, maaaring malagay sa panganib ang buhay ng ama. Ngunit ang perang hawak ng batang babae ay malayo pa sa kinakailangang halaga. Napaka-urgent ng sitwasyon ngayon, at kailangan ng hindi bababa sa sampung libo. Sampung libo. Nakiusap ang batang babae sa doktor na iligtas ang kanyang ama. Ngunit wala ring magawa ang doktor. Nagbigay lamang siya ng kaunting tulong mula sa sarili.